Ang takot ang pinakasandata ni Satanas sa isang mananampalataya. Pero ang good news, nalaman ko po ang sikreto kung paano ito mapagtatagumpayan. Don't get me wrong, as a believer, mananagumpay na po tayo. In fact, sabi ng Biblia, we are already more than conquerors. Pero ang problema, nandito pa rin po tayo sa ating katawang lupa, no? At ang atin pong mind ay talagang nakikibaka pa. Yung mind natin na lang. Pero yung situation natin, yung lahat-lahat sa atin, Jesus already knows that. At ito po ay kanya na pong napagtagumpayan sa cross. Siya po ang nagtagumpay at tayo ang higit na mananagumpay because we are more than conquerors. Yung tagumpay niya, pinakinabangan po natin. No? So, yan po ang nakita kong pwede kong i-share na sikreto ng tunay na tagumpay ng isang born-again Christian. As a born-again believer, we are more than conquerors. Hindi po tayo katulad ng mundo, wherein ang mundo patuloy pa rin sa pakikibaka, patuloy pa rin sa fighting, patuloy pa rin sa <clears throat> bagay na alam niyang pwede niyang gawin para bumuti ang kanyang sitwasyon or umigi ang kanyang pakiramdam. Pero ang lahat po ng ito ay mali. Mali. Because you are doing it in your own effort. You are doing it in your own might. Alam niyo ba yung kanta? Not by might, not by power, but by the Spirit of the Lord. Ito po ay biblical na phrase na hinango ni Darlene Zschech para gawing awitin dun sa kantang I Will Run to You. Pero hindi rin ako masyadong gamay dun sa I Will Run to You. Dahil si Jesus po, nung tanggapin natin siya, nandito na po siya sa ating buhay. Hindi na tayo magra-run sa Kanya. Tandaan nyo, we are running from victory to another victory to another victory. Hindi tayo yung magtatagumpay pa lang. In fact, mananagumpay na po tayo. Okay, mananagumpay na po. Tagumpay na tagumpay ang na kay Kristo. Walang pagkatalo ang na kay Kristo. Jesus is the source of everything. Ayan po ang susi doon. Alam mo bang si Jesus lamang ang kailangan mo para makamtan mo ang lahat ng pangarap mo sa mundong ibabaw? No?
Hindi yung gawa mo, hindi yung effort mo. Yan ay mga bunga lamang ng pagiging na kay Kristo mo. Pero in fact, ang totoo, si Jesus ang tunay na dahilan bakit nakaka-accomplish ka ng mga bagay-bagay na nung una inakala mong napaka-imposibleng ma-accomplish. Because Jesus lives in you. If you're a true believer, you know that Jesus alone saves. You know that Jesus alone is your everything. Hindi ako magsasawang ulit-ulitin yan dito sa mga vlogs at videos natin, sapagkat yan ang dakilang katotohanan ng Biblia. Ang Bible po kapag ka nagsabi ng mga ganito, ng mga ganyan, at inuulit-ulit, may redundancy, expect that this is a very important matter for us Christians to take and to observe. Obserbahan mo. Obserbahan mo, ito ba ay nangyayari na sa buhay ko? Ito ba ay na <clears throat> kahit papano nararanasan? You really have to ask yourself about that very important question of, hey, are these things that I am reading now in the scriptures, in the Bible, nangyayari ba sa buhay ko? It's a very important question of being honest to yourself. Hindi mo pwedeng dayain ang sarili mo eh. Ay, nangyayari na pala, hindi. Di ba? Hindi naman nangyayari, pero sabi mo, ay, nangyayari. Hindi. Pero kung nangyayari na, lalong hindi mo pwedeng i-deny na nangyayari na. So, doon magmumula yung being thankful to the Lord. The Lord Himself is the source of our happiness. You cannot make the source of your happiness your family, your friends, your relatives, or anything sa mundong ito. Hindi ka pwede maging masaya kung ang iyong pinaghuhugutan ng iyong kaligayahan ay kapwa-tao mo lang. Ang pamilya mo, mga anak mo, ang mga asawa mo, yan ay mga tao lang. Maganda yan, binigay sila ni Lord habang nandito, pero hindi sila ang tunay na source ng joy natin. Tandaan mo, yung iba may nagsabi, may mga magulang siya, masaya siya, pero hindi mo namamalayan, one day iiwan ka rin nila. Tulad namin, iniwan na kami ng mga magulang namin, ulilang lubos na po kami. By all might, no? Alam ko, mahirap po itong anuhin, pero sa amin, because na kay Kristo kami, ang mga bagay hindi naging madali sa umpisa, pero the Lord Himself sustain us, no? Doon sa time of difficulties, mahirap pong mawala ng mahal sa buhay. Iba-iba pang situation natin. Nawalan ka ng mahal sa buhay, and yet you and each individual, may iba-iba tayong sitwasyon kung paano ito hahawakan, kung paano ito tatackle. But the Lord Jesus, watch this, very important, but the Lord Jesus Himself is always there for you.
For us. Naranasan po. Alam niyo po ba, dun sa times na kung saan inakala mong parang, <clears throat> "Lord, parang hindi ko na kaya. Parang ang hirap-hirap. Parang ang bigat-bigat, Lord." Yun yung time na nandoon si Jesus talaga to embrace you. Di ba? To cheer you up. Marami siyang gagawin ng mga bagay para ikaw ay sumaya. Di ba? So, doon papasok ngayon, halimbawa, nawalan ka ng mga magulang, doon papasok si Satanas. O, paano ka na ngayon? Wala nang mangyayari sa buhay mo. Hala ka, ganito. Yung mind natin, yan ang pinapasukan ng dyablo. Itong mind natin. <clears throat> Paano ngayon, ano ngayon ang modern na ginagamit ni Satanas para pumasok siya? Social media. Halimbawa, may kinatatakutan kang sitwasyon. Makinig pong mabuti, importante ito. You are fearing something very, very, tawag dito, very, very, ang tawag dito? Has a very, very big impact sa'yo. Halimbawa na, sa bagay na yan, takot na takot ka. Doon sa bagay na yan. Pagkatapos, may nakita mo sa social media na ganito, ganyan, no? Ganito, ganyan. Parang mangyayari ngayon, matatakot ka rin eh. Naku, baka mangyari sa akin yan. Yun na. Naku, baka magkasakit din ako niyan. No? Yun na. Oh. Ay, namatay siya sa ganito, namatay siya sa ganun sakit. Eh, lahi namin yan. Yung mga tipong ganyan. At lahat ng yan makikita mo dito sa social media. Nandyan lahat yan. Kaya if you're not going to pray before opening your social media, abay talagang madali kang madaling magsasangkin sa'yo yung mga bagay na negatibo sa halip yung mga bagay na ibinibigay sa atin ng Diyos mula sa kanyang mga salita. Mas binubulay mo yung mga negative kaysa dun sa mga pangako ng Diyos. Yun ang danger kapag ka masyado kang napako sa mga bagay ng mundo o sa mga natural na bagay, lalo na yung mga nakikita natin sa social media. Ito ang ginagamit na tools. Tools, actually tools, madami. Iba-iba. <clears throat> Pero sa ngayon, nakikita ko, itong social media ang ginagamit ni Satanas upang i-bombard niya ang mind ng mga believers. Pero ito naman, maging wise din tayo. Gamitin din natin lalo ang social media para i-expose si Satanas, para i-expose ang dyablo. Dahil si Taning ay marami pong tactics. Hindi siya nauubusan ng tactics. Pero sorry siya. Hindi rin tayo nauubusan ng pananampalataya kay Jesus. Dahil si Jesus ay Diyos, mahal niya tayo, iniingatan niya tayo, at nakatitiyak tayo, tagumpay ang atin dahil si Kristo ay laging nasa atin. Walang sino man ang makapaghihiwalay sa atin sa pag-ibig ni Jesus.
Kay Jesus, perfect tayo, mananatiling perfect at perfect forever. Once for all time, isinigaw niya sa Calvary, <clears throat> "It is finished." Tayo ay siya ay nagtagumpay sa krus, no? At tayo naman ay ginawa niyang more than conquerors. Pag sinabing more than conquerors, tanggapin natin at paniwalaan. Because indeed, as the Bible clearly states, we are truly indeed more than conquerors. Marami pong salamat sa panonood ninyo. At araw-araw, basta may revelation, gawa tayo ng video. God bless everyone.